Ngayong buwan ng wika, kakayanin kaya ng mga Gen Z students na bigkasin ang mga Kapampangan tongue twister? Kakasa kaya sila? O mamamilipit ang kanilang dila? Ako nga pala si Paolo Paras, C L T V thirty-six Interns, at tara, samahan niyo akong tuklasin ang sagot. Tara, tara, tara! Ay, ay, ah, hello po. Ah, ano pong pangalan niyo po?
Jam po.
Eh.
L po. Andy po. Angeli.
So ngayon naman, titignan natin kung kakasa ang mga Gen Z sa mga Kapampangan tongue twisters na ito.
Kinaya ng kai, ikai, anyang kai, ketang kai. Kinaya ng kai, ikai, anyang kai, ketang kai. Kinaya ng kai, kai, anyang kai, ketang kai. Kinaya ng kai, ikai, anyang kai, ketang kai.
So ngayon naman po, alam niyo po bang ibig sabihin ng tongue twisters na ito?
Medyo po.
So ano po yung ibig sabihin ng tongue twisters na ito? In Tagalog po.
Inano ni ano si ano nung ano dun sa ano.
Yay!